Panibagong sapalaran sa lahat, mga kapaders. Balik adventure na naman tayo. Oras ngayon, alas 5 na ng hapon. Maghanap tayo ng panibagong bahura dyan sa kalautan para makadalsi tayo ng panggargastos. Pangatlong gabi aming laot ngayon, mga kapaders. At bukas, kung kami pahingalo man, alis na rin kami. Abang sa pagdive mamaya, God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Kaya mga kapaders, oh, kalma ang dagat. Ewan ko lang sa labasan kung lantap din. Ito yung bangka ng aking tatay. Malaot yan mamaya. Ayun, ang gapito ng Calaguas, saka ang gapito ng Jomalig Island, nasa unahan.
Panibagong pakikipagsabak na naman tayo, mga kapaders. Hanap tayong isda. Itong butas ating silipin, baka may isda. Yun, surahan, buena mano. Ayos to, mga kapaders. Kwartang linaw agad ito. Ay, nakabunot pa. Ating ulitin. Masama na ang tama. Huli na ito. Yun, tinamaan din, mga kapaders. Tinimuan ng pana. Hihilahin ko na palabas itong surahang malaki. Uy, naglabo ang butas, di ko na makita. Na ito na, mga kapaders. Ayos na ito. Salamat, Lord. Nakamalaking surahan ulit tayo. Pangbenta muna natin ito para makabawi tayo sa gastos. Pag tayo nakapana ng isang surahan pa, yun, pangulam na laang. Hanap na naman tayong isdang mapana. Na ito, timbungan. Isdang may balbas. Yun, gitik, mga kapaders. Ito, bitilya na ito. Pwede na itong pambenta bukas. Ating hanapan ng kasamahan para madagdagan pa ito. Maraming buti yung nadaraw sa lingas ng spot. Hanap ulit tayo na naman isda. Naroon kanuping, nakasuot sa sayap. Lagata ka dyan. Naroon, mga kapaders, sa unahan, mayroong kitang. Siguro naputol iyan ng malakas. Naiwan ang mga palakitang, siguro ko nilagot na laang. Ayos na itong malaking kanuping, pandaradagdag. Hanap ulit tayong isda. Na ito, alatan, pangulam. Gitik. Naulog, mga kapaders. Siya nga pala, mga kapaders, andyan ating guma. Nasa bayan na ng Jomalig Island. Dumating na kahapon. Delikado magamit ko na sa susunod na adventure natin. Hanap na lang tayong ibang isda. Naroon, alatan ulit, mga kapaders. Mas malaki ito. Papasiguruhin ko. Ay, mailap, mga kapaders.
Oh, naroon na, lumayo na. Ayaw magpahuli. Susundan ko ito ng langoy kung saan pupunta ito. Baka huminto na laang. Huli na ito. Aroy, wag lang makapunit. Ay, sabi ko na, makakapunit. Ulitin ko mga kapaders. Aroy, yun lang ang problema. Uy, nagitik, naulog. Ayos na ito, reject na ito mga kapaders. Malaki ang tama na naman. Delikadong pang-ulam ito. Hanap uling isda. Pakita na kayo sa akin. Oras nga pala ngayon, alas 7:30 pa lang mga kapaders. Danggit or balawis. Isdang masarap iulam at masarap ding makatinik. Kaya pag nakabili kayo, kunting ingat lang ang paglinis na ito mga kapaders dahil ito ay mantak. Hanap tayo. Naroon sa unahan, may isda akong nakita. Bigan or matampusa mga kapaders. Inugtulan. Yun, tinamaan ka. Dinuplasan mga kapaders. Gitikan sana ang tama, dinuplasan laang. Mapuro na ang pana ko. Nakalimutan kong hasain bago sumisid. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon, kauser or liglig, lapu-lapu. Gitik. Yoy, dulo lang ito mga kapaders. Yung sima, hindi nakatagos. Di bale, gitik man. Nagdala nga pala ko ng hasa dito sa ilalim ng dagat. Mahigit na alaala kong magdala mga kapaders. Na ito, kauser ulit na naman. Huli na naman, pandaradagdag. Malinis na ang bahura. Malinipis na ang kulapo. Halos walis-walis na mga kapaders. Wala nang matagawa ng isda sa ilalim. Kaya kita na ang isda kahit malayo. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon, solid. Naglalangoy. Ating bubulasukan ng langoy. Ito dapat ay pasiguro. Sala. Ulitin ko. Malikot. Inugtula, nakapunit. Ay hamal yan, rugado ang isda. Nasaktan lugod. Yun, tinamaan din. Di ba kasi yung kalaki ang tama mga kapaders. Hindi pa ito reject. Medyo daplis ang tama ng isda. Ito yung solid na budlawan mga kapaders. Dito sa amin, ang tawag ng iba, asula na solid. Bitilya rin ito mga kapaders. Kasama ito ng mga danggit sa kilo, 130. Na ito pa, solid ulit mga kapaders. Kaya lang itong isa malikot. Kaya ang pana malikot din. Ano raw ko kung tamaan kaya ito? Huwag kang malikot at may isa pa. Uy, naroon na, lumayas na. Sayang lugod. Woo, naroon sa unahan at tinalapitan mga kapaders. Ayun, yung isang isda tinanggal ko sa pana at malikot kayang maigi. Ito, papasiguruhin ko kung tatamaan man. Yun, tinamaan mga kapaders, naulog. Kanina pa sana ito nahuli, kundi lang malikot yung isang isda sa pana. Mahirap talagang pumana pag may isda ang stainless. Hindi masurbol ang patamaan. May isda akong nakita dito sa butas. Na ito. Taligbago mga kapaders. Ayan, malapad. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Diyan sa unahan lang ating hanapin. Ibinaon ko pa yung stainless at para yung sima lumampas sa katawan ng isda mga kapaders. Ayan, siging ikot na, di niya makakabunot. Hanap uli. Na ito, taligbago.
Pandaradagdag. Nasaan pa ang kasamahan na ito? Magandang bahura ito mga kapaders, barawangan. Malalim ang butas sa mga bato. Kaunting hanap, kaunting tiyaga laang para bukas, para may dili siya kahit kaunti. Uy, naroong kulambutan. Buti napansin ko. Akala ko kulapo mga kapaders, sungkitin ko muna. Ala, sige, malaki ito mga kapaders. Napakaamo laang. Gigitikin ko ito para di makatinta. Uy, namuti. Nakatinta pa, sayang, nabawasan. Di bali, kaunti lang yan mga kapaders. Akala ko nagitik at namuti kaya, o ayan. Pero buhay pa ito. Ayos na ito, magandang biyaya ito. Salamat ulit Lord na marami. Sana may kasamahan pa at para malagdagan pa itong kulambutan aming huli. Sa ganitong kalaking kulambutan, estimate ko dito, mga 2 kilos mga kapaders. Sigurado ang kulambutan ngayon December, delikado para itong mga unan kalaki. Pag malaki na ang kulambutan, nasa paitlogan na yun mga kapaders. Hanap ulit tayo, sana mayroon pang kasamahan yung kulambutan. Na ito, lapu-lapu. Kauser. Or liglig ulit mga kapaders. Ating hanapan sa unahan. Baka may kasama itong kauser na ito. Kung naandyan lang man nakatago lang sa mga butas. Dito sa kulapo ating hanapin. Uy, dalawa! Uy, alimangon dagat mga kapaders. Itong isa medyo maliit. Agbon yata yan. Itong inahin ang kukuhain ko. Sigurado na ito. Sigurado ka sa akin mag-ina bukas. Lalagain ka. Masarap itong iulam sa kanin mga kapaders, lalo pagbangot sa gulay. Alimangon dagat ito. Ito yung alimango. Hindi pa niluluto ang kulay. Luto na. Kung may alimango sa ilog, may alimango din sa dagat. Ito, mas malaki ito. May mga balahibo ang kanyang galamay mga kapaders. Huwag kayong matakot sa kaya pag kayo nakabilang ganito. Ito yung alimangong masarap. Gamot sa mga high blood. Bali dalawa sana ito. Kaya sa ugbon pa, medyo maliit. Itong inahin ang kinuha ko. Hanap ulit tayong isda. Dito sa butas, atin silipin. Naroon, lapu-lapu, nakasuot mga kapaders. Dagata ka dyan. Kwarta na ito. Pandaradagdag na naman. Diyan ko pinatama sa parteng palikpikan at para panghinain kagad. Ayan, sige dugo na mga kapaders. Ayos na ito. Hanap ulit tayo na naman. Baka mayroon pang kasamahan. Naroon, bibiya. Ay, sigurado ka? Sungkitin ko muna para umatras. Labas. Umatras ka na. Atras pa. Ay, talaga nga ayaw umatras mga kapaders. Papanain ko ito. Ay, sala. Dinuplasan pa. Ay, talagang makulit ka. Lumabas ka na nga dyan. Ayan na. Huli na ito Ay, nakabunot pa. Ulitin ko. Sige raw, kung makabunot ka pa dyan. Maganda ang tama sa iyo ng pana. Ay talagang, yun. Ay hamal ka, makulit ka talagang maigi. Lumabas ka na dyan. Sus, Mariosep, pinahirapan pa ko ng bibiyang ito. Buti pa dinukot ko wala ito na hindi ako nahirapan. Malaki na rin kayo itong bibiyang ito. Sarap nitong inihaw. Hanap ulit tayo. Naroon sa butas. May malaking isda mga kapaders. Uy, ito yung isda makapal ang labi. Masarap itong sabawan. Sana tamaan sa parting mata at para magitik.
Yun, tinamaan. Uy, ayos na ito. Nagitik mga kapaders, hindi nakakibo. Na ito na oh, delikado ka. Lustilip ka sa akin pag naluto kita bukas. Sasabawan to mga kapaders. Kasama ang kaliskis. Ito yung isdang mahirap kaliskisan. Kaya pag ito niluto namin, pinapalang-palang ito mga kapaders. Kasama ang kaliskis. Ang style ito pag sabaw, gigisahin mo muna mga kapaders. At para bumango ang kanyang mga rekado. Ayan, sigurado ka, yung kapal ng labi mo na sa akin, kakagat-kagatin ko yan. Kahit ako walang ngipin, sigurado ka sa akin. Parting ulo lang sa akin, sulit na ito. Marami itong uubusin na kanin. Hanap ulit tayo. Naroon, lapu-lapu, nakaharap sa atin. Giti ka dyan. Malaking kauser ito mga kapaders. Ayan o, busog-busog. Maraming kinain. Tatanggal ko ito sa pana at maghanap tayo ng panibagong isda. Hanap ulit tayo. Pakita, naroon, lapu-lapu ulit mga kapaders. Nakalabas ang ulo. Mataan tama. Walang kawala, pandaradagdag na naman. Lapu-lapu. Hanap ulit tayo. Naroon sa butas, lapu-lapu ulit. Sana tamaan ito. Bali dalawa mga kapaders. Ayan, kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya nagpakita ngayon. Ayos na itong pambigas bukas. Hanap ulit tayo. Naroon, kanuping. Yari ka na naman, pandaradagdag. Ating hanapan pa sa unahan, baka mayroon pa. Ilang minuto na laang, maahon muna kami at mamaya maisang dive pa tayo.
Hanap uli, baka makalasbol pa tayo, pandaradagdag. Na ito sa butas, lapu-lapu.
Kauser na naman. Mataan tama mga kapaders, minamata ko. At baka sa parteng katawan, makapunit, mareject na naman, sayang pati at lapu-lapu pa naman. Masarap ditong luto, sweet and sour. Hanap uli, sana makalasbol pa tayo. At maahon na rin kami. Na ito, manitis, sarmuliti. Yari ka na dyan. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamana. Maisang dive pa tayo, maahon muna kami at pagkakain, madive na rin.